Ito na. Sila Attorney Buko. Good afternoon, Attorney. Ayan. Ayan, ready na sila. Ayan, mabigat yung mga ano eh, mga witness ngayon. Kaya dapat si Attorney Buko talaga haharap doon. Yung mga kasama niya sa ano? Ito yung mga kasama din niya. Full force sila ngayon. Full force sila ngayon na ano, na haharap. So, ayan oh. Prepared sila attorney. Ang daming mga papeles. Ready sila syempre. So ayun guys, ang panglima at huling witness ng tape is none other than Congressman Romeo Jalosjos Sr. Okay, yung pong pinaka-bossing ng tape, pinaka-may-ari at pinaka-founder ng tape na mismo, yung pong haharap ngayon. So, ang nangyari ata guys ha, pagkakaintindi ko ha, kasi nung Friday, <clears throat> di ba dapat may hearing? So pumunta yung mga abogado. <clears throat> Parang lumabas kasi sa news eh, na hindi yata pinayagan itong si Congressman Romy Sr. na mag-witness via Zoom. So kailangan in person. Kasi may mga ano yan eh, merong mga kailangan mong qualifications para via Zoom at hindi in person kaharap dito. So hindi natuloy nung Friday. Ang nangyari siguro para ligtas sa oras, para kumbaga tipid sa oras, pinagsama na ngayon. So ang nangyari <laughs> ngayon, medyo kumain muna ako saglit eh, kasi nasa taas na sila lahat eh. So ang mangyayari ngayon, dalawang witness, dalawang pinakamabigat na witness nagsabay ngayong araw. Si Ma'am Malu Choa Fagar, dating EVP ng TAPE, and of course, pinaka-chairman mismo, si Congressman Romy Jalosjos Sr. So ano ibig sabihin? Nako, seryoso yung tape. Talagang maski yung bossing nila, pumunta na mismo, siya na mismo ang kumbaga talagang haharapin nila itong kaso na to na sinampa sa kanila ng Tito Vic and Joey. And kasi ano eh, 'Di ba, hindi natin naririnig halos si Senior sa buong issue na to, wala tayong naririnig. 'Di ba? Hindi, walang interview, walang kahit ano, yung mga anak niya yung humaharap. Ngayon po siya lumabas, ngayon po siya nagpakita at siya mismo yung humarap sa korte. So, kumbaga walang duda na napakaseryoso itong mga Jalosjos sa pagharap dito sa kaso na to. At nakita nyo naman sila Attorney Buko, seryoso din. At yung bag, yung parang stroller, puro dokumento, ang dami. So, pinaghandaan din siguro nila. Kumbaga, they prepared also para po i-counter-examine, i-cross-examine. So, nung mga ibang witness, hindi umattend si Attorney Buko, ito, kailangan talaga nandun siya kasi mabibigat yung mga pangalan na ika-cross-examine nila, di ba? Si Ma'am Malu Choa Fagar pa lang. So, mabigat ang testimonya niyan. O pangalawa, si Congressman Romy Sr. O, talagang mabigat talaga yung mga testimonya na ibabagsak niyan. So, kailangan yung cross-examine mo ay mabigat din. Kumbaga, kailangan hulihin mo, kailangan. Kumbaga, utakan niya ng mga abogado eh. At parehong magaling yung si Attorney Maggie at si Attorney Buko. Kaya kanina, full force din. Kaya nagulat ako, ang daming abogado ngayon kasama ni Attorney Maggie ah. Yun pala, haharap pala. Si Senior, nandyan pala. So, hindi na din natin in-interview. Kung ayaw magpa-interview, hindi naman natin mapipilitin magpa-interview. O, pero pinakita lang po natin na sila po ay ang haharap po ngayon. Sila po ang mag-witness ngayon and we are closing down yung pong mga witness nito pong sa tape. Tapos na sila. Pagkakaalam ko, nakalima na sila. Yun na po yung lahat ng mga witness nila. So itanong po natin mamaya kung kailan magtatapos itong sa injunction, kung kailan lalabas yung deliberation ng korte, kung papayagan ba o hindi. So abangan po natin. Sana makausap natin sila pagkatapos, pero mukhang mabigat nga po yung mga pangyayari. Medyo kumain muna ako, nagutom ako. Ang bigat eh. Ang bigat ng mga kaganapan. Pero buti, ngayon ko naisipan pumunta. Nung Friday, buti hindi na ako pumunta. Wala naman masyadong nangyari. Pero ngayon po, ang mabigat talaga ang labanan sa korte. Pagalingan talaga yan. No, TVJ versus tape. Okay, so ayan. So ayan, kanina nga nakausap ko din nga si Ma'am Malu Choa Fagar. Ang sabi naman niya, ayaw niyang, kumbaga, hindi niya kalaban ang TVJ. Kumbaga sa kanya, malapit siya sa kampo ng tape, malapit siya sa kampo ng TVJ. So yun ang gusto niyang mensahe na ipa-come across siguro, na she is not daw testifying against TVJ. Pero inimbitahan siya, so pumayag siya at siya ngayon ay nagte-testify ngayon. So susunod sa kanya si Congressman Romy Sr. na. So yun guys, yan po ang latest po natin. Pag meron pong bago, i-report ko sa inyo kaagad. Try ko mag-live mamaya after ng EAT. See you po sa next video, mga ka-Dabarkads. Yan, din ang dito sa Marikina. <laughs> May binili lang din ako. Mamaya babalik na ako doon kasi nandun na sila sa taas. Hintayin ko na silang bumaba. So, see you po sa next video natin guys. Bye bye mga Dabarkads.